Tumatanda na siya pero ang mundo ay hindi angkop para sa isang taong kasing importante niya na mamatay. Kailangan niyang muling lumaban para muling iligtas ang mundo, lalo na ang kanyang pamilya. Pero paano kung ito na ang huling magagawa niya at hindi na niya sila makikita? Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang action-adventure film na pinamagatang No Time to Die. Isarado na ang inyong pinto. Patayin ang ilaw at mag-ingat sa panonood. Shout out kay Arvin Abestruz. Nagbukas ang pelikula sa isang flashback kung saan inaalagaan ng batang si Madeleine Swann ang kanyang may sakit na ina, habang papalapit sa kanilang tahanan ang isang lalaking nakamaskara. Nakita ni Madeleine ang lalaki sa bintana at tumakbo siya para magtago. Pumasok ang lalaki sa bahay at ipinakilala ang kanyang sarili sa kanyang ina bilang si Lucifer Safin at sinabing nandoon siya para kay Mr. White dahil pinatay niya ang pamilya ni Safin. Nang hindi siya masagot ng ina ni Madeleine, binaril siya ni Safin hanggang sa mamatay. Nagtago si Madeleine sa ilalim ng kanyang kama kung saan siya hinanap ni Safin. Binaril niya ito at kinaladkad ang kanyang katawan sa labas. Ngunit siya pala ay buhay pa. Nagsimulang tumakbo si Madeleine sa nagyayelong lawa hanggang sa mahulog siya. Hindi hinayaan ni Safin na mamatay ang bata kaya binaril niya ang yelo at hinila siya palabas. Sa kasalukuyan, nakatira si Madeleine kasama si James Bond sa Matera. Bagamat pareho silang masaya, alam ni Madeleine na nasa isip pa rin ni Bond si Vesper Lynd na nakalibing malapit sa tirahan nila. Hinikayat niya siya na palayain na ang alaala niya. Kinaumagahan, pumunta si Bond sa puntod ni Vesper para sa wakas ay patawarin siya. Mayroon din siyang papel na handang susunugin na may nakasulat na "Patawarin mo ako." Bago umalis, nakita ni Bond ang isang calling card na SPECTRE at makalipas ang ilang segundo, sumabog ang libingan. Mabilis na natauhan si Bond at nagsimulang tumakbo, pero ang mga assassin na pinamumunuan ng isang lalaking may cybernetic na mata na si Primo o Cyclops ay sinundan siya. Si Bond ay nagmadali pabalik sa kanyang bahay sakay ng isang motorsiklo upang kunin si Madeleine na inakusahan niyang nag-set up sa kanya dahil hindi dapat alam ng mga assassin kung saan siya makikita. Isinakay niya si Madeleine sa Aston Martin at nagkaroon ng isang high-speed chase sa buong Matera at nagawa ni Bond na ibangga ang mga sasakyan ng mga assassin. Na-corner ng mga assassin sina Bond at Madeleine sa gitna ng plaza at nagmakaawa si Madeleine kay Bond na kumilos habang siya ay nakaupo doon at hinahayaan ang mga thug na barilin ang sasakyan. Nang makita niyang nagsasabi ng totoo si Madeleine, inactivate niya ang machine gun sa kotse at pinatay ang halos lahat ng assassin maliban kay Primo. Nang makatakas sila, dinala ni Bond si Madeleine sa isang istasyon ng tren kung saan isinakay niya ito sa isang tren at humiwalay sa kanya dahil nawalan na siya ng tiwala dito. Pagkalipas ng 5 taon, isang pangkat ng mga assassin ang pumasok sa isang lab ng MI6.
Nagtatrabaho sila sa ilalim ni Safin na nakipag-ugnayan sa head scientist na si Valdo Obruchev at nagbabala sa kanya tungkol sa kung sino ang darating. Dinala ng mga assassin si Obruchev at isa pang scientist na bihag at pinatay ang iba. Layunin nila na makuha ang Heracles, isang nakamamatay na bioweapon na maaaring gamitin bilang lason sa pamamagitan ng skin-to-skin contact. Matapos itong makuha, pinatay ng mga assassin ang isang bihag at dinala si Obruchev kasama nila. Nalaman ito ng MI6 at nang kausapin ni Moneypenny si M tungkol dito, nanatiling tikom ang bibig niya sa kung ano ang Heracles at hiniling na alamin kung nasaan si 007. Si Bond ay nagretiro na ngayon sa MI6 at nakatira sa Jamaica. Naabutan niya si Felix Leiter at ang kasamahan niyang si Logan Ash. Pumunta sila sa isang nightclub, kung saan sinabi ni Felix kay Bond ang pagdakip kay Obruchev at ang break-in sa lab. Si Bond ay walang interes na makisali sa pagbawi kay Obruchev at sinabi niya kay Felix na wala siyang tiwala kay Ash. Nang pauwi na si Bond, nalaman niyang nasira ang kanyang sasakyan. Nilapitan siya ng isang babaeng si Nomi at pinasakay siya sa kanyang motorsiklo. Nang makabalik sila sa kanyang lugar, mabilis na sinabi ni Nomi na hindi lang siya isang ahente ng MI6, kundi siya ang bagong 007. Sinabi niya sa kanya na si Obruchev ang kanyang target at si Bond ay dapat umalis sa kanyang landas. Nakipag-usap sina M at Bill Tanner kay Q tungkol sa pagkuha ng mga file na ninakaw mula sa lab. Nakipag-ugnayan si Bond kay M upang tanungin siya kung ano ang kanyang ginawa na kinasasangkutan nina Obruchev at Spectre. Binaba ni M ang tawag at sinabi kay Tanner na gusto niyang makipag-ugnayan kay Blofeld na nakakulong sa Belmarsh. Pinapunta ni Felix si Bond sa Cuba para makipagkita sa isang operatiba ng CIA na nagngangalang Paloma. Nakapasok sila sa isang Spectre meeting kung saan gumagamit si Blofeld ng robotic eye tulad ng ginagamit ni Primo para obserbahan ang party. Samantala, si Obruchev ay pinipilit na iset up ang Heracles sa pasilidad, ngunit palihim niyang pinalitan ang vial mula sa device. Nang napagtanto nina Bond at Paloma na may gagawin si Blofeld, ibinaling ng buong party ang kanilang atensyon kay Bond. Ang lason ng Heracles ay pinakawalan sa silid na may layuning patayin si Bond habang ang lason ay hindi makakaapekto sa mga ahente ng Spectre. Pero ang nangyari ay kabaligtaran dahil ang mga operatiba ng Spectre ay nagsimulang tubuan ng mga paltos sa kanilang mga mukha hanggang mamatay. Habang nananatiling hindi apektado sina Bond at Paloma, ang dalawa ay humarap laban sa mga armadong lalaki, kabilang si Primo, habang si Nomi ay nagpakita upang hulihin si Obruchev.
Matapos patayin ang ilang kalaban, si Paloma ay nakakuha ng kotse at nakita si Obruchev na tumatakas. Ibinangga niya ang kotse sa istrukturang binababaan nito, na naging dahilan upang siya at ito ay bumagsak sa kotse. Isinama ni Bond si Obruchev at nakipaghiwalay kay Paloma, at dinala si Obruchev sakay ng lumang eroplano. Dinala ni Bond si Obruchev sa barko ni Felix upang makipagkita sa kanya at kay Ash. Nang simulan nilang tanungin si Obruchev tungkol sa Heracles at kung bakit partikular na hindi ito nakaapekto kay Bond, sinabi ni Obruchev na ang Spectre ang pangunahing target, kaya binago niya ang sample ng DNA upang patayin sila sa halip na si Bond. Nang tanungin ni Bond kung paano nalaman ni Blofeld na naroroon siya, mabilis niyang napagtanto na si Ash ay isang double agent na katrabaho si Obruchev. Binaril ni Ash si Felix at nakalayo kasama si Obruchev, kung saan nabutas ang barko at ito ay lumubog. Pagamat sinubukan ni Bond na tulungan si Felix, alam nilang masyadong matindi ang kanyang tama ng baril. Ikinalungkot na iwanan ni Bond ang kanyang kaibigan bago nagawang makalaya at makatakas. Bumalik si Bond sa MI6 upang harapin si M. Hiniling niyang papasukin siya sa Belmarsh para kausapin si Blofeld, ngunit tumanggi si M. Tinawag ni M si Nomi para sabihin na gusto niyang maskan ang cell ni Blofeld. Sa kanyang paglabas, nag-alok si Moneypenny ng tulong kay Bond. Nang gabing iyon, pumunta sila sa bahay ni Q habang naghahanda siya ng hapunan. Hiniling nila sa kanya na tingnan ang mga file na na-recover nila at nang ginawa niya ito, natuklasan nila ang mga file sa mga target na Spectre at si Blofeld na lang ang natitirang buhay. Mayroon ding libo-libong iba pang mga file na may mga sample ng DNA sa buong mundo. Sinabi ni Bond kay Q na dalhin siya sa Belmarsh upang makipagkita kay Blofeld, ngunit sinabi niyang isang tao lang ang may access sa kanya. Samantala, si Madeleine ay papunta sa kanyang trabaho bilang isang psychiatrist. Pumasok siya sa kanyang opisina upang kausapin ang bagong pasyente na si Safin pala. Ngunit hindi niya ito agad nakilala hanggang sa iharap sa kanya ang kanyang basag na maskara. Natakot siya at sinabi niya sa kanya na kailangan niya siya para sa isang bagay. Sa isang banda, nakipagpulong si Bond sa buong koponan ng MI6 upang maibalik bilang isang ahente ng Double O. Sinuri nila ang mga file sa libing ng isang operatiba ng Spectre, kung saan ang limang miyembro ng pamilya na nakipag-ugnayan sa kanya ay patay na ngayon dahil sa pagkakalason ng Heracles. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni M na ang Heracles ay hindi sinadya na maging kasing mapanganib tulad ng ngayon, dahil ito ay idinisenyo lamang para sa mga partikular na target sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga hindi nito naaapektuhan. Ngunit ngayon ay ginawa itong armas gamit ang mga nanobot upang patayin ang mga target at sino mang kaanak nila. Sa wakas ay inaprubahan ni M na makipagkita si Bond kay Blofeld at alamin kung ano ang magagawa niya. Pumunta si Bond sa Belmarsh at muling nakadaupang palad si Madeleine.
Sinubukan niyang makipagkamay sa kanya, ngunit tumanggi siya. Sa sandaling mailabas sa kanila si Blofeld, nagsimulang kabahan si Madeleine at sinubukang umalis. Hinawakan ni Bond ang kanyang pulso, ngunit humiwalay siya at umalis. Naiwan si Bond na nakikipag-usap kay Blofeld, na tinutuya siya at nagsabing nag-set up siya ng pag-atake sa puntod ni Vesper upang sadyang papaniwalain si Bond na si Madeleine ang nag-set up sa kanya. Tinuya niya si Bond hanggang sa puntong sunggaban niya si Blofeld para pisikal na atakihin siya. Sa pagpasok ni Tanner upang pigilan si Bond, nakita nila na si Blofeld ay nalason hanggang mamatay sa pamamagitan ng paghipo ni Bond. Nalaman ni Bond na nahawaan siya ng Heracles matapos hawakan si Madeleine at hindi niya ito maalis. Si Madeleine ay tumakas sa kanyang apartment at walang makahanap sa kanya. Hinabol siya ni Bond ng mag-isa at nahanap siya sa tahanan ng kanyang pagkabata. Sa kanyang sorpresa, nalaman niyang mayroon siyang anak na babae, si Matilde. Bagaman sinabi ni Madeleine na hindi siya kay Bond. Pagkatapos patulugin si Matilde, ipinaalam ni Madeleine kay Bond kung sino si Safin. Inutusan ni Blofeld ang ama ni Madeleine na patayin ang buong pamilya ni Safin at si Safin ang tanging nakaligtas, pero nag-iwan ng disfigurement sa mukha. Binanggit din niya ang isang isla na mayroon ang pamilya ni Safin, kung saan naroon ang kanyang base ng operations. Binigyan ni Bond si Q ng impormasyon sa paghahanap kay Safin at ipinaalam ni Q sa MI6 na ang isla ay matatagpuan sa pagitan ng Japan at Russia. Hinanap ni Nomi si Ash, ngunit nalaman ni Bond na malapit siya at ang iba pang mga kampon ni Safin. Kaya pinalabas niya sina Madeleine at Matilde sa bahay para sa kaligtasan. Sa kalsada, hinabol ng mga assassin ni Safin ang tatlo. Dalawa ang pinatumba ni Bond sa kalsada. Ilan pang mga sasakyan at isang chopper ang humabol sa kanila. Nagawa nilang makapasok sa gubat para humanap ng pagtataguan. Nakakita sila ng isang kubo at doon pansamantalang nagtago. Binaril ni Bond ang mga assassin at naglagay ng bitag para sa ilang iba pa hanggang sa lumabas si Ash para subukang patayin si Bond mismo. Pinataob ni Bond ang kanyang van at naging dahilan ng pagbangga niya. Gumapang si Ash at humingi ng tulong kay Bond. Bilang ganti sa pagkamatay ni Felix, itinulak ni Bond ang van ni Ash para maipit siya. Pagkatapos ay nalaman niya na sina Madeleine at Matilda ay dinukot at dinala sa isla. Muling sumali si Bond sa MI6 kung saan binitawan ni Nomi ang titulong 007 para kay Bond habang papunta sila sa isla para pigilan si Safin at iligtas sina Madeleine at Matilde. Samantala, dinala ng kontrabida ang dalawa sa kanyang hardin kung saan binuo ang iba pang mga nakakalason na halaman, kabilang ang mga nanobot na inaani para ipakalat ang lason ng Heracles. Dinala sina Bond at Nomi sa isla kung saan sila pumasok sa pasilidad at hinabol ang mga armadong lalaki.
Kinuha nila si Obruchev at planong pasabugin ang lugar, bagamat wala silang sapat na pampasabog para magawa ito. Pagkatapos ng patuloy na pagbabanta, itinulak ni Nomi si Obruchev sa isang pool ng mga nanobot kung saan siya ay nakakatakot na natunaw. Ang iba pang mga manggagawa ay nagkulasan nang makita nila ang epekto ng nanobots. Nagawa ni Madeleine na makatakas mula sa pagkabihag ni Primo sa pamamagitan ng paghagis ng mainit na tsaa sa kanyang mukha. Natagpuan ni Bond si Safin kasama si Matilde. Nang magbanta si Safin para kina Matilde at Madeleine, lumuhod si Bond at nakiusap kay Safin na huwag silang saktan at gagawin niya ang gusto niya. Ngunit naglabas si Bond ng isang nakatagong pistol at pinatay ang mga bantay ni Safin, pero nakatakas si Safin sa isang hatch kasama si Matilde. Gayunpaman, kinagat ng batang babae si Safin at hinayaan lang niya ito. Nagtago siya hanggang sa matagpuan siya ni Madeleine. Sinalubong sila ni Bond at tinulungan silang makalayo. Inatake ni Primo si Bond, ngunit ginamit niya ang gadget watch ni Q para tustahin ang cybernetic eye ni Primo at pumutok ito sa kanyang ulo na ikinamatay niya. Pagkatapos ay pumunta si Bond sa control room upang buksan ang mga pintuan ng hatch upang payagan ang Royal Navy na maglunsad ng mga missile strike upang sirain ang pasilidad. Nagtagumpay siya at nagsimulang gumawa ng paraan palabas hanggang sa makita niyang nagsasara na naman ito dahil kay Safin. Nagpunta si Bond upang buksan muli ang mga ito, ngunit binaril ni Safin at pagkatapos ay nahawahan siya ng mga nanobot na partikular na nagta-target kina Madeleine at Matilde. Nilabanan ni Bond si Safin at binali ang kanyang braso bago siya barilin. Nagawa niyang buksan muli ang mga pinto, ngunit napagtanto niyang hindi siya makakaalis sa isla nang hindi sinasaktan sina Madeleine at Matilde. Nakipag-ugnayan siya kay Q na si Nomi ang naglagay kay Madeleine sa linya para sa kanya. Kinumpirma ni Madeleine na si Matilde ay talagang anak ni Bond pero huli na ang lahat. Pagkatapos ay tumayo siya nang dumating ang mga missiles at sumabog ang pasilidad at kasama si Bond. Napagtanto ng lahat kung ano ang nangyari. Sa MI6, sina M. Tanner, Q, Moneypenny at Nomi ay nagtipon para sa isang toast sa alaala ni Bond. Sa huling eksena, inihatid ni Madeleine si Mathilde sa Matera upang ipagpatuloy ang kanilang buhay. Pagkatapos ay nagpasya siyang sabihin kay Mathilde ang kwento tungkol sa kanyang ama, isang lalaking nagngangalang Bond, James Bond. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli.